Lingid nga sa inyong kaalaman mga idol, kahit man na-stuck ang Dallas Mavericks sa play-in tournament, magkakaroon pa rin sila dito ng chance ang makakuha ng home court advantage sa unang game laban sa Sacramento Kings, at magagawa nila yan kung maipapanalo ang last game kontra sa Memphis Grizzlies, kung saan sasabayan rin ito ng pagkatalo ng Sacramento Kings laban sa Phoenix Suns. Ngunit kung inyo nga pong mapapansin, napaka-imposibleng matalo pa ang Kings sa Suns bukas, kaya kahit man maipanalo ng Dallas ang last game, mananatili pa rin sila sa pang-10. Kaya imbes na mag-aksaya dito ng effort, maaari nga pong mag-focus na lang sila sa play-in tournament. In fact, base sa pinakahuling nilabas na balita, hindi nga daw nila paglalaroin bukas sina Klay Thompson, PJ Washington, Anthony Davis, habang questionable naman sina Caleb Martin at Dereck Lively II, kaya mukhang ibibigay ng Dallas Mavericks sa Sacramento ang home court advantage sa play-in. Samantala, katulad ng napag-usapan natin, isa sa mga senaryo na pwedeng mangyari sa pagtatapos ng regular season ang posibleng paghaharap sa first round ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. At mangyayari yan kung maipapanalo ng Golden State ang last game laban sa Clippers, since sila ang makakakuha ng 6th seed sa West at makakalaban ng top 3 na Lakers. Pero kung si Draymond Green ang tatanungin, ayaw rin naman nga nitong makalaban ng maaga ang Lakers, lalo si LeBron. Mas gugustuhin nga nitong magkatapat ang dalawa sa second round o di kaya West Finals. Kaya dahil nga sa sinabing nito ni Green, may ilang mga fans ang nagsabi na hindi rin naman masama kung mahuhulog sa play-in ng Golden State bilang number 7 since Memphis lang naman ang kanilang makakalaban. At kung mangyari man yan, mas magiging madali ang kanilang daan dahil once na matalo nila ang Memphis sa play-in, Houston Rockets ang kanilang makakatapat sa first round. Hindi kagaya sa Lakers, halos wala rin naman experience ang team na ito. Kaya siguradong magagamit nila ito bilang advantage sa magiging 7-game series.